Sa tindahan guys, samahan niyo ako ng almusal. Yung maliit lang nito. Check ang expired kung kailan. April 12. Punta tayo dyan, oh, bili tayo ng tinapay. Halika, samahan niyo kayo. Samahan ko. Samahan niyo ako. Ay, nabulol. Assalamualaikum. Mga to, nakapak na tong mga to eh. I-deliver nila sa tindahan tong mga to. Ayan, may mga tuyo sila yun. Gawa nila yung mga yan eh. Yan, may balot sila oh. Balot. Wow. Bibingka ata ito.
Hindi ka lang sa umaga.
Yun lang, bumili ako ng tinapay at gatas. Tsaka isang chips. Para may mangatngat ako mamaya kasi hindi na ako lumalabas. Hindi masyadong mainit. Natabunan ng init. Ang building natabunan ng init. Ano ba yun? Bulol-bulol. So yun lang guys. Yun lang ang breakfast ko. Tapos may tamar naman ako dates at saka or dates dito. Yun lang yung breakfast ko. Hindi ko pwedeng biglain yung tiyan ko kasi fasting po ako. Sa hindi po nakakaalam, hindi po pwedeng biglain ng tiyan. Mamaya magluluto ko ng kanin ko. So, yun lang guys. In-update ko lang kayo kasi Friday ngayon, wala akong trabaho. Dito lang ako sa bahay. Walang pupuntahan, dito lang. So, don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Ingat po tayo palagi. Bye-bye. Thank you for watching.